Handa na ba you?
Handa na ba you?
Handa na mi, handa na mi.
'Yan.
Yan. Ratatat! Ratsadang tanong, tapatan at tarang, tahan. Ina, maganda 'tong maganda 'tong part mo, hintayin natin si Martin, oo, maganda 'tong part ng, ah, pili nuts mo, oh.
Okey. Naku po, okey pili nuts. Pili nuts, Martin, pili ka ng isa. Gumising ng
Hmm.
Okey.
maaga para walang traffic o maipit sa Armageddon basta makapagpahinga ng maayos.
'Yan. 'Yan.
Gumising na maaga ma'am, five o'clock tap gising na ako, eh. Kailangan magtrabaho.
Yan, very good.
Oo, Diyos ko. Okey, magdesisyon kung saan pupunta ang barkada o sumama na lang kung saan ka man yayain?
Ako yung magde-decide sir, ay ma'am, 'di ako
'Yan, ano ka ba diyan sa dalawa?
Aba.
Ah.
kaladkarin.
<laughs> Okey.
Okey, hindi siya kaladkarin. Okey, pili nuts, magmaneho ng malayuan o maging pasahero pero sagot mo kuwento?
Oo. 'Yan, ano ba?
Ah ah, ah, magmaneho na lang po. <chuckles>
<chuckles> Ayaw magkuwento.
Ah, okey. Ayaw magkuwento.
Okey, pili nuts.
Pero kasi ang ma mahalaga yung nagkukuwento, Ina, para hindi makatulog sa malayong
Oh, correct,
Mhm.
biyahe kasi, oo, oh.
correct. Oo, mahalagang papel 'yan. Oh, sige, magluto ng masarap kahit matagal ko o kumain ng so-so para makatawid gutom lang?
Hmm. 'Yan, ano ba? Mm.
Ah, matagal mag ma it's worth the wait. Lahat po 'yan worth
Yeah,
'Yan, worth the wait.
the wait.
<unintelligible> okey, pili nuts, mag-gym kahit mahal ang membership fee o maglinis ng sariling bahay o kotse tapos bawal magpasok ng tsinelas o kailangan
Oh, oh. Oh.
Wala ba?
ipagpag ang sapatos, ano.
<unintelligible> Ano kaya sa dalawang 'yan? Sige.
<chuckles> Ma mag-gym na lang po ang daming gagawin, eh.
<laughs>
Mag mag-gym na lang.
Ah, sayang sa oras 'no?
Ah, okey at huli sa pili nuts, saan ka mas napapakanta ng maluwag, sa karaoke o sa banyo?
Oh, last. 'Yan. 'Yan. Ano ba?
Sa banyo ma'am, banyo.
<giggles> Okey.
Banyo, hidden pala ang talent mo. Ako naman, <unintelligible> nandito kasabihan. Unang tanong, Martin, 'wag ah, naniniwala ka ba na hindi na dapat ipagpabukas ang pwede mo naman ipagawa sa iba ngayon? <chuckles>
<chuckles> Opo, opo, tama nin charot ah, trulalo.
Trulalo 'yan, oo. Siyempre Boss Martin ka, eh, pwede mo ipagawa sa iba, eh.
Oo, tas
Ikalawa, oh, natatawa ka ba, sabay natatakot din sa mga kandidato sa papalapit na eleksyon?
Ah, charot, charot. Lahat naman po 'yan qualified naman po lahat ng mga 'yan, eh.
Charot, 'ba.
Lahat po sila may may experience.
Naks naman talaga, oh, sige.
Hmm.
Okey, pabor ka ba, Martin, sa divorce at POGO?
Ah Ah, POGO, hindi ko masabi. So, s- hindi masabi, cha- charot muna, charot.
Oh, charot muna, okey sige. Oh, last question, bigla ka ng nawala, eh.
Oh.
Last na, huy, bumalik ka Martin Peñaflor ng Tangere, oo, last na ito.
Ayan. Sige, nandiyan nga.
Andiyan <laughs> Kunin ko kaya 'tong last na 'to.
Martin!
Okey, last question, Martin, lagyan mo ng audio, naka-mute ka.
Ayan, o Sige.
Parang wala pa siya. Mart, nandiyan ka ba? Martin? Martin, last question. Uy. Uy, Martin.
Ayan, he's there, go ma ayan nag-unmute.
Iba ibahin ko kaya yung tanong 'no, Ina, para magulantang ito baka biglang Martin, nandiyan ka ba?
Ikaw talaga, go, oh.
Sumagot ka.
Martin?
Naku po, nabitin pa sa huli.
Oo, sabi din. Ayan!
Uy, nawala pa talaga ng tuluyan.
Nawala na. Talaga naman, last question na. Ibahin ko nga, ibahin ko nga para sa
Martin. <coughs> Okey, hintayin po natin, ah.
Oo.
Sayang naman isang tanong na lang nabitin pa ang ating ratatat kasama ang Tangere C E O, si Boss Martin Peñaflor. For the meantime, sige, while waiting for him to return, naku, batiin natin yung mga nagla-live, ah, comment.
Ah.
Rosa de los Reyes, Vox Ruiz, yan, si Cardong Kayod, William Bellarmino Carillo, ah, Rosa, ayun, nasabi ko na.
Oo.
Okay, si Empits, Pixie. Okay, maraming salamat sa inyong lahat. Nako.
'Yan, hmm.
Anong palagay niyo dun sa mga ano, preferred tandems na pinag-usapan natin sa ngayon?
Oo. Kayo, ano bang tandem oo, ano bang tandem na gusto niyo? Kasi kahapon ba, Ina, nung guest natin si Miss Malu, sabi natin pi pinag-usapan natin dalawang babae sa dalawang babae, may gano'n, eh, 'no?
Naku, oo.
So, oh, ano yung sa private jet
Nag teka, nag-disconnect daw talaga si ano, na-disconnect siya talaga even sa backstage ng virtual studio natin.
Ah, hmm.
We'll wait for him to come back o ano, Martin, let's end it there because isang tanong na lang din yung ating eh, Michael pala, isang tanong na lang din yung ating ratatat.
Oy, Michael ako, hindi ako si Martin. <laughs> Ah, hintayin natin, hintayin natin kasi meron pa naman tayong oras kasi nakaka forty minutes pa lang tayo. Pero anyways guys, 'no, ito pong aming bagong ano, ah, ito pong aming bagong, ah, O B B, ah, courtesy of our production staff.
Oo.
Pwede rin po kayo, may bago kaming pakulo. Pwede rin po kayong mag, ah, mag-pre-edit sa amin, ipapakita namin, ano, yung mga funny moments.
Yeah.
Ito, ah, ito, personal naming bibigyan ng reward.
Hmm.
Yan, naku, damay, dinamay ka, eh, no?
Aba! Dinamay ako ng ano, walang konsu-konsulta 'to pero sige go.
Oo. Gu-, gumawa kayo ng ilang minu-, kahit ilang minutong teaser lang, no?
Hindi, teaser should be basta less than a minute guys, actually thirty seconds.
Oh, less than a minute lang, oo, na ganyan, ng inyong paboritong mga episode o paboritong mga statements ng ating mga chorba.
thirty seconds.
Kasi, di ba, ano yung tumatakbo sa inyo sa Politiskoop? Ah, kami, nag-, natutuwa kami ni Ina, no, sa, sa all through the years na kami nagla-live dito sa Politiskoop, nagkakaroon kayo ng ano eh, ng, ah, meron kayong mga sariling opinion, di ba? Meron kayong mga sariling kung ano man sa buhay eh.
Mhm. Oh, ayan andiyan na si ano, ah.
Ano yung mga paborito nyo para mabigyan kami ng idea kung ano yung, uh, sino-sino ba dapat ang i-guest pa namin. And, uh, and also, for those listening, politicians, what have you, we are open for all of you, uh, na mag-guest dito.
Yeah. Oo, pasok na natin si Martin, go Maiton, sige.
Uh, uh, pasok ka lang habang nag-a-adliban kami ni Ina dito.
Ay nawala daw ulit, nawala daw ulit.
<chuckles>
Ano ba yun, okey talagang ano It's just one more question Michael, eh, okey na yun siguro for now.
May ganun. Ah, sige. Uh, okay na yan. Oo. Okay na yon. Oh, si Martin Peñaflor po.
Oo.
Hindi tayo makabuo ng episode sa kanya, eh, no? Pag, pag, ayan, okay.
Eto, ayan, 'yan, okey humabol.
Ayan, nasa loob na ng bahay, nasa loob na ng opisina. Oh, last question.
Last question sa Ratatat, go.
Last question.
Huli ako, huli ako.
Oh, oh, last two questions.
Sir M M D A. <laughs>
Nahu-, nahuli talaga. Last two questions. Pabor ka ba sa magkakamag-anak na tumatakbo sa gobyerno?
Uh, may advantage, disadvantage, pero true lalo, medyo pumapabor kayo konti. Depende po
Yeah,
Kung ay pumapabor.
yan.
Oh, last question, last question, ha?
okey.
May forever ba sa uh, politika at sa pag-ibig?
True lalo, sir. True lalo. <laughs> Forever po yan.
True lang talaga. Yeah, okay.
Oh, sige.
Yeah. Thank you, Martin! Oo.
Sir, Mangina,
Ratatat! Ratsadang tanong, tapatan at tarang, tahan.
Naku, Martin nahuli kayo ng M M D A, anong nangyari?
illegal parking. <laughs> Babayaran ko na po.
Oh my gosh.
Ah, bayaran mo na lang. Ganyan talaga ang buhay.
We're so sorry Martin.
Oh.
Ay naku po.
Yan, yan.
Po, that's my fault. And again, uh, sorry, apologies po sa nawala po ako saglit, pero thankful po sa in inalaw niyo po kami opportunity mapakita ang aming latest senatorial survey and presidential and vice presidential survey. And madami pa po kaming mga susunod po dyan and all of non-commissioned naman po yan. So public service naman po yung, yung gusto po namin gawin sa Tangere.